So good morning mga paps, no? Uh, welcome back sa aking channel mga paps. Uh, for today's video mga paps, uh, mag forest hunting adventure naman ako mga paps. Pero bago tayo mag forest hunting adventure mga paps, uh, mag-release tayo ng uh, uh, alimokon mga paps, no? Tatlong piraso ang i-release natin mga paps kasi uh, kailangan din natin i-release sila mga paps kasi nakitaan din natin sila na wala silang potential mga paps at wala sa kanilang huni yung hinahanap natin mga paps, no? Lalo na yung baylan saka yung sunson. So dito na yung tatlong piraso mga paps, oh. Yan. Ito ang i-release natin mga paps, mga bagong huli ito mga paps. Uh, so mga paps, uh, mag uh, hunt naman ako mga paps bago natin ito ma-release mga paps, no? So nandito pa ako sa bahay mga paps. Uh, so tara tara, let's go mga paps. So mga paps, dito na tayo mga paps, no? Uh, dito natin sila i-release mga paps. Diyan. Dito natin i-release yung tatlong paalpasin natin mga paps. Kasi sa tingin ko mga paps, uh, wala silang uh, potential, no, na maging pangati kasi humuhuni na sila sa bahay mga paps. Uh, maliliit yung busis at wala sa kanila yung hinahanap natin na uh, magandang huni, lalo na yung uh, hinahanap nating huni na uh, baylan at saka yung sunson mga paps. Kaya pag ganyan na alpas mga paps o alimokon, uh, matik agad mga, mga paps, uh, i-release natin mga paps, no? Ayan, ito yung tatlo na i-release natin mga paps. Tsaka nagdala na din ako ng pangate mga paps. Kasi pagkatapos natin na mai-release mga paps, eh, maghahunt tayo mga paps. Sa kahit isang uh, sit up lang o dalawang sit up mga paps, no? So bago pa tayo mag uh, release mga paps, uh, sa nagpapa shoutout sa nakaraang video mga paps, uh, shoutout na rin, no? Sa nagpapa shoutout, uh, shoutout kay Robert Mamburao, uh, shoutout sa iyo paps. Hansel Gayol from Magpet, Kidapawan City, uh, shoutout sa iyo paps. Alimokon Vlog, so shoutout sa iyo paps. Alimokon Mix Vlog, shoutout. Uh, Dar Darwin Bungalon o Darwin Nature Lover, shoutout. So yun mga paps, no? Uh, salamat pa rin sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aking uh, munting channel, R M Sendong Mix Vlog. So hindi man tayo magkakilala mga paps, so palagi nyo pa rin sinubaybayan yung mga uh, forest hunting adventure ko mga paps. So time to release tayo mga yun mga paps, no?
May tatlong piraso tayo na i-release. Uh, pakakawalan natin dito mga paps, paalpasin natin. So hindi na natin to patagalin mga paps. Let's go paps. So yun mga paps, no? Magre-release na tayo. Unang release mga paps. So ito yung unang i-release natin mga paps, no? Yan. Yan. Okay naman yung mga pakpak niya. Paalam. Babalik ko na kayo, babalik ko na kayo sa tahanan nyo. So unang release mga paps. So lipad. Lipad. Ayaw lumipad mga paps. Ayaw lipad. Yun. So yun mga paps, no? Unang release. Pangalawang release natin mga paps. Ito yung pangalawang release natin mga paps, no? Yan. Mahuni ito sa bahay mga paps, kaso lang maliit yung huni niya. At natural lang yung huni niya mga paps, no? So i-release na natin mga paps. So okay, lipad. Lipad. Yun. Ang taas ng lipad mga paps. Andun sa kahoy mga paps. So yun, pangalawang release natin mga paps. So ito yung pangatlo. Ito mga paps, mahuni din ito sa bahay, kaso lang maliit din yung huni niya. At normal lang yung huni. Eh hindi, wala sa kanya yung hinanap natin na huni, no, na maganda, lalo na yung bailan at saka yung sunsun. Yun talaga ang hinahanap ko na huni mga paps. Kaya pag ganito na alpas mga paps, uh, matik agad, uh, release na lang natin mga paps. So lipad. Yun. So yun mga paps, na-release na natin. Tatlo yung na-release natin mga paps, no? So yun, na-release natin mga paps. Ah, maging wais na din sila. At hindi na yan dadapo sa pulot at hindi na yan madali kaagad ng mga uh, hunters mga paps. So maging wais na yan sila. So yun mga paps, no? Ah, tapos na nating release yung tatlo. So <clears throat> may dala naman akong pangati mga paps. Magsisit up tayo mga paps. So salamat sa pagsubaybay mga, mga paps, no? So hanap tayo ng pagsisitapan mga paps. Si dyan sa kabila may umuhuni dyan mga paps. So let's go. Yes, yun mga paps. Nasit up na natin si Kulit mga paps. Tatago na ako mga paps.
Ano, laking boses ng ano niya mga paps, oh. Yung kasama niya. So, Dali ni Kulit mga paps. Akala ko mga paps walang dadapo. Eh, yun. Dali natin yung isa mga paps. Ini kami ni uh, Kulit mga paps. Uh, ang tapang kasi ng alpas mga paps, kaya bilis lang dumapo sa pulot. So may isang huli lang tayo mga paps, no? So yung dalawang sit up natin mga paps, eh nakipaghunihan na lang at hindi na lumapit mga paps. So ito yung huli natin mga paps. Yan. Isang lalaki. Yan. Napakalaking alpas mga paps, no? Yan. Bilis lang pinadapo ni Kulit. So may isang huli lang tayo mga paps. Kahit sa sobrang wais na ng mga alpas mga paps. So may matapang pa rin na alpas na <laughs> dumapo mga paps, no? So yun. Ah, sa, sa mga solid viewers, ah, solid subscriber, ah, salamat sa pagsubaybay, no? Ayan, si Kulit mga paps, oh. Yan, si Kulit mga paps. So hanggang dito lang siguro yung video mga paps, no? At ah, salamat sa pagsubaybay. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa naka-click sa notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga alimokon hunt ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Bye bye mga paps.